Ayun mga master, magandang araw. Dito tayo sa ampalaya natin. Namomroblema ba kayo doon sa ano, doon sa mga bitak-bitak na bunga? Ito, kagaya nito. Yan, karaniwang sakit yan ng ano, bunga ng ampalaya kapag tumatanda na. O ito sa akin may mga bunga na rin talaga ako na ganyan. Hindi na yan maiwasan. Itong ampalaya ko ngayon, ano na eh, 5 buwan na. 5 buwan na halos, isang linggo na lang, 5 buwan na to. Pero kung titingnan yung ibang bunga nito, kagaya niyan, ayan o. Ayan. Ayan. May magaganda pa rin talaga na ano, may bitak man pero ano lang, talagang konting-konti lang yung ano, yung makikita nyo sa balat. Ayan. Ang ginagawa ko, kaya meron pa akong mga ganitong bunga kahit na may edad na yung ampalaya. Fungicide mga master. Malaking tulong yung ano, paggamit ng fungicide. Yung sa akin ginagamit ko ngayon, ano, Daconil, yung kulay blue. Ang isang knapsack sprayer nun, nilalagyan ko lang ng 30 ml. Ayan yung sukatan ko. So ayan, kahit na medyo may edad na yung ampalaya natin, makikita nyo may magaganda pa rin talagang bunga. Ayan, makinis pa yung balat. Hindi na lang ganun karami yung bunga, pero kahit papaano may napipitas pa tayo. Yan yung kagandahan kapag ka may fungicide. May mga mapipitas pa rin talaga kahit na matanda na yung ano, tanda na yung ampalaya. Ito nga oh, sa ano, sa puno meron pa rin. Ayan, magaganda pa yung bunga. Hinahalo ko to sa ano, hinahalo ko sa lanit. Yung fungicide na ginagamit ko dito. So, yun. Malaking tulong talaga pagka tumatanda na yung ampalaya. Hindi lahat nagbibitak, meron pa rin talagang magaganda pa rin na bunga. Ito, kagaya nito. Ayan. Ito, malaki na to. Pero okay pa yung ano, okay pa yung bunga. Ayan, oh, kung gaano kahaba yan. Ganyan siya kalaki. Oh.
Yan yung mga ampalaya natin ngayon. Naka ano na ako dito mga master, naka 24 harvest na ako dito. So ayan, nasa awa ng Diyos, napaabot ko siya ng ganito katanda. Ito, ayan, nakikita niyo yung insekto na nasa loob niyan. Ayan yung fruit fly. Ayan yung pinaka-perwisyo sa ampalaya. Ayan yung dahilan kaya kahit maliit pa yung bunga, dumidilaw na. So yun, tinutusok ng fruit fly. Yan, nakita nyo na yun mga master, ano yun? Fruit fly attractant. Bukod sa wala nang fruit fly dito sa ampalayahan ko, yun, dahil may gamit ako na attractant, pumasok na doon lahat ng fruit fly. So ngayon, lahat ng pumapasok doon, sure ball yun, mamamatay. Wala na silang makakain doon sa loob. Na-attract lang yun sila doon sa amoy, mabango siguro sa pakiramdam nila. Kaya ngayon, ito, hindi ako na masyadong nag-i-spray ng insecticide dito. Parang isang beses lang yata sa isang linggo kung mag-spray ako. Yan. Marami pa rin bunga. Marami pa nga maliliit sa ano. May pa mga maliliit na sumasabit. So, yun. Isa sa paraan para mapaganda yung bunga. Yun, gamit kayo ng fungicide mga master. Maano yan, mababawasan yung pagbibitak-bitak ng mga bunga. Yan kadalasang problema natin sa ampalaya kapag nagkakaedad. So yun mga master, thank you. Konting kaalaman lang. Thank you mga master. Salamat sa suporta ninyo.